Sino dito ngayong gabi pumunta mag-isa lang? Or dapat may usapan kayo, magkasama kayo ngayong gabi pupunta dito. Hey, punta tayo, may T J. Nood tayo, kanta tayo palagi, tapos back hug, back hug, ganon. Tapos ngayon, ikaw na lang yung natuloy. O pwedeng natuloy din siya, pero iba yung kasama. Sinasabi ko to kasi merong mga bagay na kahit gaano natin pilitin, hanggang dun na lang talaga. At yan ang realidad. Sinasabi ng iba, naging theme song nila to. Nag-break sila three years, five years, seven years na magkasama. Sobrang okay naman, walang problema. Maayos naman kayo. Tapos biglang isang araw ayaw niya na. Hindi mo alam saan ka magsisimula. Yun yung pinakamahirap na part. Sanay na sanay ka nang kasama mo siya. Pagising mo sa umaga, unang-unang makikita, text message niya. Papunta ng trabaho or papunta ng school, magkasama kayo, susunduin ka pa. Pero ngayon, ikaw na lang yung natira.